Good day mga idol. Pakita ko lang sa inyo kung anong ginawa ko dun sa hose na nakadikit sa reserve tank ng coolant. Ayan, buksan natin. Ayan. Ah, dumi na. Ayan mga idol, oh. Ayan, nakaangat na siya. So ang ginawa ko mga idol, itong hose na to, pinihit ko lang siya. Pinihit ko lang hanggang sa umangat ito. Ayan. Sa mga nakadikit ang hose sa reserve tank ng coolant, ayan, ganyan ang gawin nyo. Gaya yung ginawa ko. Hindi nyo na kailangan ng harang dito. Ayan. That's it mga koy. Peace and love. Goodbye.